First Lady Liza Marcos, isang ganap na Philippine Coast Guard Auxiliary nitong Martes, July 16, bilang pagpapakita na isang inspirasyon sa mga Pilipino na maglingkod sa bansa. Ayon kay PCG spokesperson Armando Balilo na ang asawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay binigyan ng honorary rank na Vice Admiral o 3-star rank. Ang ginanap na ceremonial pinning ay ginanap sa mismong BRP Gabriela Silang, isang PCG offshore patrol vessel sa Pier 13 sa Maynila. Pinangunahan din ito ng PCG Admiral Ronnie Gil Gavan at ni DOTR Secretary Jaime Bautista at dumalo din ang bunsong anak ng first couple na si William Vinny Marcos. Pinasalamatan ng unang ginang ang PCG sa mahalagang ginagampanan nito sa West Philippine Sea. Ang PCG ay nangunguna na dumidepensa sa Pilipinas lalo na sa karapatan nito sa ating inaangking teritoryo sa karagatan. Ito ang kauna-unang pagkakataon na may First Lady ng Philippine Republic na naging isang PCG Auxiliary Reservist. Maliban sa pagiging isang beteranang abogada, isa rin si First Lady Liza na veteran educator at adbokasiya ang edukasyon, culture and arts at iba pa. Samantala, ibinahagi naman ni First Lady Liza sa kanyang social media account ang pag-salute sa kanyang asawa at direktang Commander-in-Chief na si Pangulong Bongbong Marcos. Isang nakakatuwa at nakakakilig na mga larawan ang ipinakita ng unang ginang, ang pagkilala at pagbibigay respeto sa ating mahal na Pangulo na siyang Commander-in-Chief ng bansa.